Hello guys, good morning sa inyong lahat. Ito nga't maglalagay tayo ng organic fertilizer dito sa ating tanim na patola. Bago yan, shout out pala sa aking mga kaibigan, mga riders sa Antipolo, sa Rizal. Mga rider, mga Grab driver, mga rider dyan, ano man kayo. Ingat kayo lagi. Shout out din sa aking mga kaibigan na mga masisipag magtanim. Sina Rex Holyarina, Birds Knife T V Official, yan, Bernie Bernie Vista yon, si Tibyong T V. At saka shoutout din kay Polox Katropa. Ayan, ito guys, maglalagay tayo ng organic fertilizer dito sa ating tanim na patola. Yan, isang linggo na ito mahigit. So pakitin natin yan, palaguin natin at tulungan natin. Kaya lagyan ko ng organic fertilizer para bilang suporta. Ayan, hindi na kailangan bumili. Organic fertilizer lang, sapat na. Ayan. Dahil wala tayong trabaho, andito tayo ngayon sa ating likod bahay upang alagaan ang ating mga tanim.